Magandang gabi sa inyo lahat. Ako nga po pala si Alfea Mel C. Lontoc. Ngayon, tatalakayin natin ang globalisasyong ekonomiya. Ano nga ba ang globalisasyong ekonomiya? Ang globalisasyong ekonomiya ay tumutukoy sa pag-uugnay at pagdugtong-dugtong ng mga ekonomiya sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Sa madaling salita, mas mabilis at mas malawak na kalakalan, pamu- pamumuhunan at palitan ng produkto, serbisyo, pera at teknolohiya sa pagitan ng mga bansa. Mga mahalagang aspeto nito. Kalakalan, mas bukas sa mga bansa sa pag-aangkat at pag-e-export ng produkto. Pamumuhunan, ang mga negosyo mula sa iba't ibang bansa ay nagtayo ng kumpanya o pabrika sa ibang lugar. Paggalaw ng pera at trabaho, mas madaling malilipat ang kapital at mas maraming oportunidad sa trabaho sa ibang bansa. Pagpapalitan ng teknolohiya at kaalaman, mas mabilis kumalat ang makabagong teknolohiya at ideya. Epekto: nagbubukas ng, ma- ng mas maraming oportunidad para sa pag sa paglago ng ekonomiya at trabaho. Pero maaari ring magdulot ng kompetisyon at pag-asa sa pandaigdigang merkado, pati na pati na hindi pagkapantay-pantay na sa kita. Mga halimbawa nito: Pag-e-export at pag-aangkat ng produkto. Ang Pilipinas ay nag-e-export ng saging, pinya, electronics at semiconductors sa iba't ibang bansa at nag-aangkat naman ng langis, kotse at iba pang produkto. Ipinakita nito ang konektado ng ating merkado at pandaigdigang kalakalan. Pagpasok ng mga dayuhang negosyo or foreign direct investment. Maraming call centers, B P O at pabrika ng dayuhang kumpanya ang nakatayo dito. Nagdudulot ito ng trabaho at teknolohiya mula sa ibang bansa papasok sa Pilipinas. O F, O F Ws, Overs or Overseas Filipino Workers. Milyon-milyong Pilipino ang nagtatrabaho abroad at nagpapadala ng remittances. Ang perang ito ay bumubuhay sa ekonomiya at nagpapakita ng, pa- ng pag-ikot ng kita sa global scale. Paglawak ng mga multinational, multinational at franchise. Mak- mga kilalang international brands tulad ng McDonald's, Starbucks at Uniqlo ay nagbukas ng branches dito. Dahil dito, nagiging bahagi tayo ng pandaigdigang merkado ng produkto at serbisyo.
Free trade agreements at membership sa pandaigdigang organisasyon. Ang Pilipinas ay kasapi sa W T O at Asian Free Trade Area. Mas madali at mas mura ang kalakalan sa iba't ibang bansa dahil sa mga kasunduang ito. Pag-angkat at paggamit ng makabagong teknolohiya. Nag-aangkat tayo ng makinarya, software at gadgets mula sa iba't ibang bansa para sa negosyo at industriya. Dahil dito, nakasasabay ang Pilipinas at teknolohi- teknolohikal na pag-unlad ng mundo. Mga positibong epekto nito. Mas maraming trabaho. Pagpasok ng mga dayuhang negosyo or B P O and pabrika ay nagbubukas ng oportunidad, oportunidad sa mga Pilipino. Pagtaas ng kita ng bansa. Remita- remittance ng O F Ws at pag-export ng produkto ay nagpapalakas sa ekonomiya. Pag-unlad ng teknolohiya at kaalaman. Mas mabilis nating natatanggap ang bagong teknolohiya at, tra- at training mula sa ibang bansa. Mas murang produkto at mas maraming pagpipilian. Dahil sa free trade at imported goods, mas mura at mas marami ang, ang available na produkto. Ano naman ang e- negatibong epekto nito? Pag-asa sa dayuhang kumpanya. Kapag umalis ang mga ito, maraming mawawalan ng trabaho. Hindi pagkapantay-pantay na kita. Hindi lahat ng makikinabang, mas kumikita ang malaking negosyo kaysa mal- sa maliit. Pagkalugi ng lokal na negosyo. Nahihirapan ang mga lokal na produkto makikisab- makipagsabayan sa murang imported goods. Pagkawala ng ilang aspeto ng kultura. Dahil sa malawak na impluwensya ng banyagang tatak at gawi, maaaring mabawasan ang pagpapahalaga sa sariling produkto at tradisyon. Ano nga ba ang multinational corporation? Isang kumpanya na nakabase sa isang bansa ngunit may mga sangay or branches o operasyon sa ibang bansa. Karaniwan ay kontrolado mula sa mother company o punong tanggapan or headquarters sa isang bansa. Mga halimbawa nito ay Toyota sa Japan, Nestle sa Switzerland, San Miguel Corporation sa Philippines, sa Philippines na may branches abroad.
Ano nga ba ang Transnational Corporation? Isang kumpanya na hindi lamang nakabase sa isang bansa kundi pantay-pantay na nakakalat ang operasyon sa iba't ibang bansa at mas integrated ang pamamahala. Hindi nakasentro ang kontrol sa isang bansa lamang, may regional o global headquarters at mas flexible ang pamamahala. Mga halimbawa nito, McDonald's, Coca-Cola, Unilever. Ano naman ang pinagkaiba ng dalawa? M N C, may mother company sa isang bansa at branches sa iba. T N C, may border may borderless, halos pantay halos pantay ang operasyon at pamumuno sa iba't ibang bansa. At yun lamang po, maraming salamat.